Ha?
Oo, doon,
Tabi ka ng ano ron.
Okay.
doon, doon, doon. Eh, oh, yun, doon, doon.
Ayan, ayan, ayan.
So, para mga residente po kayo dito po, ano?
Oo, oh, mga residente kami dito.
Opo. Okay. Sino po pangalan nila?
Ronald Castle.
Ronald Casan. At si kayo po?
Andiyan, may pirma rin siya dyan.
Ito, Calvin Angeles.
Calvin Angeles.
Calvin, okay. So, talaga pong narinig niyo rito mga yanig, ano?
Oo naman. Oo naman.
Oo nga eh.
Ibang klase nga eh.
Anong...
Doon namin napatunayan na mas ano eh, nauuna pala yung ano, yung tunog bago yung ano, yung yanig. Oo. Nauuna yung tunog.
Sige po. Ipaparating po natin lahat sa kinakulan. Sa ano, sa DENR, ang number 1 sa DENR.
Isang Hindi, isang Philips ang Marlboro yun.
Gumawa na po na sila action last time ng yung sa engineer na pinapunta nila dito, pero yun nga, kailangan maano pa na talaga, alamin pa natin talaga yung ano, kasi yun nga, ang mga concerns nyo, kailangan maparating sa kanila. Mm.
Kasi residential area na rin ito eh.
Okay. Mm.
Nakuha ni
Oo.
Eh, walang quarry kumabandama.
Okay.
Wala.
Diyan sa baba
Sa baba, sa baba.
Isa po kayo sa pumirma doon kanina?
ang quarry.
Oo.
Ah, sige. Maraming salamat po. Maraming salamat po.